Sinugbang kala, sinugbang, sinugba, oh yeah. Ganito kami dito sa tabing dagat. Oh yeah.
Wala na dalod, padi.
Damo pa it load dito, padi. Woo. Pag nandito ka sa tabing dagat, madami kang makukuhang kabuti. Okay. Oh, di ba? Ihaw, ihaw, ihaw. Tagay, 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 tagay. Alright, alright. Kaiha mat lumunod. Okay.
Pero maupay it na imo pagkuan la iton, padayon la it na imo pag-schooling.
Kuan, kay ako yana, working student na ako.
Pwede, Jimmy.
Habang nakuan ako, kay usa ka semana, makasabay ka sa trabaho ako. Diri, waray na klase. Yana, tak trabaho yana, baligya nan siomai. Adi la nga may SLC. Dito. Trabaho yana. Iba-iba man ang trabaho. Naging car wash ako.